O ayan, binalot ko na yung bangus. Hindi ko na pinakita ko ano pinalaman ko dyan. Syempre, as usual, kamatis. At eto, i-grill ko nga yan gamit ang binili ko sa TikTok shop na grilled pan. O ayan, pinunas-punasan ko muna ng mantika. At syempre, isasalang ko ang aking iihawing bangus. O ayan, pak. Maliit nga lang pala yung nabili ko, twenty-eight centimeters, pero sakto lang naman. O ayan, nakita nyo, bibilingin ko. At napaka-comfortable gamitin. O, diba? Kung kayo'y nagbabalak mag-ihaw, try nyo na rin yung grilled pan na yan. O ayan, ang ganda-gandang gamitin. At nasisihan nga ako sa aking ginagawa kahit na umikot-ikot yan. O, diba? Sa bahay lang. Sa loob ng bahay, pwede ka na mag-ihaw. O, pak, nakita nyo naman. O, maganda kinalabasan, diba? At hindi siya hassle. O, eto, tingnan nyo. O, diba? Ang ganda ng pagkakaluto. O, at ere na nga, bubuksan. O, kakainin na namin. O, diba? Lutong-luto. At magandang gamitin. So, iyan lang. Maraming salamat.